Ayan na. Ayan na nga. Isa pa to. Jamming na. Mag-best friend nga sila. Ayan na.
Parang never ko na feel na pinagsilosan mo ba ako?
Ba't ayaw ko sa tropa ko?
Oh. Ah! Pangarap namin no!
Guys, hi everybody! Welcome back to my channel! At ngayon ay meron tayong special na gagawin. Ngayon na lang ulit tayo magko-collab! Please welcome my bestie! Kung ano, mahilig kayo manood ng mga video ng AFAM, <laughs> kapag lagi kayo nag-i-scroll at meron mukhang baby na nagpapakita. <laughs> Please welcome Carol Reyes!
Yes!
Woo! Natuloy din!
Everyone, I'm Carol and nakikita nyo na kami madalas magkasama.
Kung saan-saan.
Pero first time ko to na magba-vlog and lalabas sa YouTube.
Yes! Ang ating ng video ngayon ay one shot, one makeup.
Yan.
Na sobrang uso ngayon.
Yeah, tama. <laughs>
Sobrang na-late na.
Ano to? At least na-try pa din namin.
Laos na.
First time ko to gagawin. First time mo.
Ako din. Kahit sa TikTok, nung sikat na sikat siya, hindi ko din siya ginawa.
Ako rin. Walang kainuman kasi. <laughs> Paano yun? Tsaka guys, hindi na rin kasi tayo nagiinom. Hindi na kami nagiinom ng sobra.
Kailan yung huli mong nalasing talaga? Yung lasing?
Ay, matagal na. Parang mga 1 year ago. Tapos parang na-trauma talaga ako. Ikaw?
Oh, ako nung birthday ko!
Ay, oo! Talaga sa <laughs> ganito.
<laughs> January this year. <laughs> Hindi lang to one shot, one makeup. Meron din tong Q&A na pinrepare namin for each other. So, simulan na natin.
Yes. Mga juicy questions. Okay.
Juicy, spicy.
So, hindi, yung mechanics.
Oh, sige, ikaw mag-explain.
So, mechanics vlog ko.
Gusto ko yan.
<laughs>
Dahil vlog niya to.
So, ang mangyayari, bawat makeup step is kailangan natin mag-shot. And then, habang hindi naman, sobra-sobra naman, kalahati lang.
Okay. Puno? Okay.
Tapos, habang ginagawa natin yung makeup, meron tayong question sa isa't isa.
Half lang.
So, if hindi mo sasagutin yung question, shot ka.
Pero pag sinagot mo, wala.
Pero kung sasagot mo, oo, tapos tatanungin mo naman ako.
Yun. Okay. So, every step talagang may shot na talaga.
Okay. Oo.
Additional lang kapag hindi mo sinagot yung question ng other person.
Yan, tama.
Okay! Without further ado, let's get started!
Let's get started!
First step.
<laughs> Uy, hindi talaga tayo nag-usap pa.
Ano first step mo?
Kasi sabi ko nga kanina, huwag na tayo mag-usap pa.
Wala, wala. Pero mamaya na.
Sayang kasi wala mapag-uusapan dito sa ano. Sa, tara mo, sobra-sobra, wala pa nga isip.
<laughs> Kasi one shot, one make.
<laughs> Pero guys, si Ate Baninay kasi hindi talaga siya marami mag-makeup, di ba?
Tsaka hindi rin ako maraming uminom. <laughs>
<laughs> Hindi, parang ano talaga siya, yung lahat ng makeup niya, ginagamit niya na yun sa buong pagkatao niya.
Oo. Wala akong kunwari na wala yung foundation ko, meron pa akong alternative, wala. Yung foundation ko yun na yun. Pero ngayon, nagdagdag ako kasi Nagbe-breakout ako. Nasunog-sunog pa yung balat ko. <laughs>
Ang first step ko is skincare.
Okay, ako din. Gayahin ko na yan.
So, kailangan ba mag-shot muna tayo or lalagay na?
Oo! One shot, one makeup eh.
Ah, oh, magalit. <laughs> Wait lang.
Hindi naman one makeup, one shot. Wait lang, dapat.
Pagka nagtetequila ka, ano talaga yung normal mo?
Sprite.
Ay.
Oh.
Sprite. <laughs> Mali ata. Parang never naman ka na nga.
Ay, hindi soju yun. <laughs>
<laughs> Sprite?
Ano ba dapat? Lemon lang. Saka tubig.
Lemon, tsaka, yun yung sanay ka talaga.
Yun lang.
Ah, tubig.
Ikaw.
Coke.
Ah, okay.
Kasi parang kailangan medyo matamis, ganong type. Okay.
Guys!
Cheers!
First shot!
First shot!
Ang tapang na. <laughs> Uy, gumuguhit! <laughs> Ang pangit! Na, ano ba yan? Uy, tunay. Uy, huwag mo isuka. Guys, end vlog na po. Bye, guys! <laughs>
A few moments later.
Okay, first step, first step.
Okay. Okay.
Grabe yun.
Ang lala, oh my God.
Sabi ko na eh, dapat soju o gin na lang. Hindi yung ganire. Anong klaseng tao ka ba pag nalalasing?
Lasing ako, iyakin ako.
Oh. Ako din. Depende sa alak yan.
Sobra.
Natutunan ko nung medyo tumanda na ako. Pag wine, antukin. Yan. Tapos kapag tequila, yan, masayahin. Pero ang ending iiyak. <laughs>
Ano yung hindi mo talaga bet inumin? Or talagang parang lasing ka?
Ito! Ito!
Ah, pasensya na. <laughs>
Ito! Bakit ito na-request mo hinayupak ka?
Hindi kasi, dati, nung medyo parang syempre, maaga-aga pa tayo nagiinom, feeling ko talaga yan yung ano ko, parang best friend ko to.
Kaya ko yung dati.
Diba, malakas ako kahit ilang shot.
Same.
Di ako kaya ko pa umuwi from BGC hanggang bahay namin.
Ngayon, <laughs> worst enemy na.
Ngayon, parang, bakit ganyan? Alam mo yun, parang, tsaka pag ina-invite talaga ako, parang kailangan ko ng 1 week before para ready.
<laughs> Ayun, amats. <laughs> Alam ko yan. At eto si Carol, kapag pagpa-party kami, lalaksan niya muna ng sobrang lakas <laughs> yung kotse niya, speaker ng kotse niya para ready na siya pag nasa bar.
Speaker.
Ganyan na siya katita.
Yeah.
Ito, mild pa lang to.
Ah.
First question.
Okay, ma'am. Ma'am question. Hawakan ko na, ha?
<laughs> May ayaw ka bang tao na fina-follow mo?
<laughs>
At sino yon? <laughs> Yung totoo, kasi alam ko to. Alam ko pag eme-eme yan. Nung pina-follow mo na pet peeve mo pala. Meron kasing ganun eh.
Ay, hindi. Check ko yung, marami akong minumute talaga. So, sila yung mga pet peeve ko talaga.
Okay.
Ayan. Ito nakita ko na.
Ano na?
Wala, sorry. <laughs>
Oh my God, tropa ko yan! Ba't ayaw mo sa tropa ko? <laughs> Oh my God, tropa ko yan. Oh my God. Nakita ko ang laki. Hindi ko alam na ayaw mo sa kanya. Starts with letter
Pero ano lang yan, may explanation.
Oh.
Hindi ko naman sila ayaw talaga, pero ayoko nang makita yung mga stories nila. So, ibablock ko, i-mute ko na lang.
Ano yung inayaw mo sa story niya? <laughs>
Ayoko sa mga arte magsalita. Like, oh my God, guys, you know what?
Okay.
Ganon.
Okay.
Pero okay lang.
Understandable.
Bati tayo.
Understandable.
Pero siguro, kanya-kanya.
Na-overwhelm ka, ganon.
Oo, ayun.
Okay.
Yun yung isa. Isa lang. Oh, isa lang. Woo!
Okay!
Ito yung question ko. Nagkaroon ka na ba ng friends with benefits? At sino? <laughs> At sino?
Uy, gago ka.
Bakit?
<laughs> Gago ka.
Ibibilip naman! Ibibilip naman!
Wala pa. Uy, ayoko na.
<laughs> Hoy! Bawal lang sino.
Shot! Cheers! Gusto ko malasing?
Bakit ako? Ikaw lang. O, go.
Ako na lang. <laughs> Uy, alam mo, buti sinagot, tinanong mo agad.
Ay, sa akin.
Kasi pag lasing na ako, baka ikwento ko. <laughs>
Ang second step ko after skincare is foundation. Ikaw.
Ako, foundation din. Ito yung ano ko, foundation.
Ba't di tayo siya shot? Kailangan siya shot.
Ah, one shot, one makeup.
<laughs>
Uy, kasi shot ko lang. Uy, ang sakit pa.
Bakit mag-makeup na? 3, go. This is us after our 2 shots of tequila.
This is us after 2 shots of tequila.
Okay.
Actually, 3 na ako.
<laughs>
Dati, uy, makeup muna.
Ay, oo, sorry.
Nagtatatanong ka na agad.
<laughs> Ito ba yung ano natin, makeup na ginagawa? Ito ba yung parang pang party?
Sige!
Kasi umiinom na tayo eh.
Okay. This,
Ilan na yung naging ex mo? Or kasama yung MU, landian, and all?
yung talagang sinagot ko ng oo.
Wow, sumagot.
Pa 5 si Bon. Yung talagang, will you be my girlfriend or tayo na ba?
Ah, yung...
Yes.
Ah, I guess. Yung seryoso talaga.
Pa 4 or 5. Oo. Tapos pag yung kalandi, wala situationship ba, i-consider mo ba?
Wow! Uso pala yung situationship sa'yo. Trentahin na to, medyo salita pa ng situationship.
Hindi, MU yan sa amin dati. Alam nga namang MU.
Oh, MU.
Wala.
Oh.
Feeling ko hindi ko talaga siya i-consider kasi pag kinonsider ko siya, feeling-feeling naman ako na naging jowa ko. Hindi naman. Ikaw?
Tama, tama. Ba't nagtatanong?
Ay, hindi. <laughs> O, sumagot ako ah.
<laughs> Wait lang. Okay.
Umamin ka. Na-backstab mo na ba ako kahit once lang? Tumahimik ka na lang, be. Baka masaktan ako. <laughs>
Sasagot ako, tanga.
Hindi niya masabing hindi. <laughs> Backstab.
Hindi siya actually backstab eh. Alam mo, parang, di ba meron talaga kami mga stories na parang, uy, sa'yo ko lang talaga to sinabi ah.
Sasabihin, oo.
Minsan talaga, syempre may boyfriend tayong dalawa. Parang, uy, di mo talaga sasabihin to.
Ah, oo nga, oo.
Secret talaga namin to ni Ate Baninay. Promise ka sa akin, wag mo sasabihin, ganyan.
Okay.
Pero like, partner lang. Hindi naman yung parang sa iba,
Sa jowa lang. Ah, same. Pinag-usapan ka rin namin ni Bon.
Oh, di ba? <laughs> Bakit ka nakikisali? Ako yung tinanong mo.
Oh.
Bakit ka?
Okay.
Ano na tayo sa pang ilang next step ng makeup natin?
Whew. Mag-ano na lang ako. Magmo-moisturize lang ako ng lips.
Ay, wow! Ah, sige, sige.
Para matagal.
Ako kasi usual concealer. Oh, magko-corrector muna.
Okay.
Ah!
Okay.
3, go. This is us after 3 shots of tequila.
This is us <laughs> after 3 shots of tequila. Buti bumutaas ang balahibo ko.
Woo!
May totoong buhay.
Totoo buhay. Bakit peke ba yun?
Bago.
Hello? Hello? Okay.
Kaya mo?
Kaya ko. Kaya mo? Okay, game.
May ex ka pa bang naisip mo hanggang ngayon? Huy. Sagot! Hindi naman sinabing namimiss. Hindi naman sinabing mahal pa.
Bakit pala tong challenge na to?
Maiisip lang.
Kasi pag kilala ka ng tao, alam niya yung mga weakness mo sa buhay. <laughs> Eh, syempre normal yung mga things na gano'n eh. Parang hindi mo naman talaga siya romantically, like, gusto talaga. Pero syempre parang kahit naman anong gawin mo, may mga time na parang maiisip, or hindi mo maiisip, like madadaan talaga siya sa isip mo.
So, for the lesson na lang siya.
Oo, may mga ganun.
And for comparison din minsan, di ba?
Kasi hindi naman ako mabubuo ng ako kung hindi ko sila na-meet. So parang wala namang bitter moments.
Dahil doon sa mga past.
Parang thankful and grateful pa rin.
Okay. Okay.
Woo!
Wow!
Woo!
<laughs> Alam mo, chinat mo na lang yan. <laughs> Oh!
<laughs> Okay, meron ka bang naka-MU na tropa natin? It's yes or no? Yes or no?
Tropa natin?
Sobrang dali niyan. Walang sino. Like, tropa mo or circle.
Hindi MU eh, kaya no. <laughs>
Okay. Okay.
Hindi MU, hindi MU.
Okay. Same, same.
Hindi siya mutual. <laughs> Gusto ko na uminom.
Sabihin mo muna anong steps mo para gawin natin.
Ah, ito foundation.
Okay, ako is concealer.
Okay.
Okay. 1, 2, 3, go. This is us after 4 <laughs> shots of tequila.
This is us after <laughs> 4 shots of tequila. Ano yung pinakagusto mong bagay sa friendship natin?
Pinaka nagustuhan ko with us is may time talaga na parang punong-puno na ako.
Bigat na, mabigat na.
Oo. Tapos parang di ba alam mo yun sa akin na hindi talaga ako nagsishare.
Oo, kailangan ko pa yung pilitin minsan dati.
Like, oo. Pag kinamusta mo ako, okay lang ako. Pero pag nag-chat ako sa'yo na parang, survey lang, okay lang parang ganyan.
Survey lang.
So parang yung nagustuhan ko, parang meron akong napag-openan.
Makapag-open. Ah, so ako napapag-releasean mo.
Oo.
Trauma dump, kumbaga.
<laughs>
<laughs>
Ako naman, ang question ko sa'yo ay, pinagsilosan mo ba ako? Ay! Wait lang!
Friendship naman.
<laughs> Boom! <laughs>
Oh, like, hindi naman like sa jowa lang.
Kay Bon, kay Bon?
Or like in all, ano naman, in all things.
Siguro yun yung thing sa, <laughs> hindi. Yun yung thing, kaya feeling ko naging parang best friend talaga kita. Kasi ikaw lang yung hindi. Hindi ko pinagsiselosan sa lahat.
Gets.
Si Carol, hindi ko siya nakikita as competition. Hindi ako nagsiselos in terms of relationship. In terms of sa buhay, hindi ko kino-compare buhay ko sa kanya. Kasi feeling ko lagi, mas bata siya sa akin. Feeling ko ate niya ako. Hindi ko siya nakikita na parehas kami ng pace ng buhay. Nakikita ko siya as little sister na gusto kong ano, nagro-root lang ako for, wow!
Wow, rooting!
Kasi dahil ng kwerbo to. <laughs> Iba yung feeling. Siguro din alam ko kasi kapag medyo trip yung <laughs> jowa ko.
Hindi, tsaka, uy, uy, nahihilo na ako.
Alak! Okay, shot na tayo, shot na. At ang next natin ay concealer. Ikaw.
Ako naman is blushed on.
Blush na. Okay, sige.
Yeah. Ooh, cheers! Fourth shot.
4.
1, 3, go. This is us after our fourth shot of tequila.
This is us after 4 shots of tequila.
Yan. Meron ka bang, like, tropa na kinakainisan?
Question ka ulit.
Or like, pet peeve?
Feeling ko hindi ko kasi siya tropa.
Uy,
Hindi, may ano ako, hindi ako nagko-close nang hindi ko talaga feel. Mabilis ako mag-cut off.
gets.
Konti na nga lang kaibigan ko, tapos di ko pa feel. Hindi ko siya masyado bet. Actually, ko naman yung hindi may bet.
Ano?
Nahawaan mo lang ako.
<laughs>
Ginagaslight niya ako na ayoko dun. Hindi ko naman ayaw dun. Hindi, kasi kapag katulad ni Carol na best friend mo, maaano mo yung mafe-feel mo na, ay, gagawin din yan sa akin. Ginawa nga kay Carol, gagawin din yan sa akin.
Oo.
So, medyo iwas na.
Pero guys, hindi rin naman ako parang nagtatampo. Like, kunwari,
Hindi ka nagsasabi na ano ha, uy, wag mo na i-friend. Hindi kami nagdadamayan ng hate.
oh, ganon.
Minsan lang, baka caring ka lang towards sa akin, tsaka ganun lang.
Yeah, gets.
Pero hindi yun to the point, hindi to the point na, huy, wag mo na friend yan, ako kasi hindi ko yan friend.
Mas observant.
Sa akin.
Oo, never talaga. Parang ayoko rin na parang ma-feel niya na parang because of me. Eh, wala naman siya ginawa sa'yo.
Shout out!
<laughs>
<laughs> Ilan na ang mo? <laughs> Inom!
Alam mo, low-key niya yung tinatanong kasi hindi niya alam kung ilan yung ex ko.
Parang uminom.
Wait lang, te. Okay na.
Oh, shoot.
Ako na to. Ako na to.
Yan.
Ako na to.
Nadaan ako sa pulong. Diba?
So, <laughs> ito. Ang next step namin, guys, is kilay.
Kilay! Fifth.
Game.
This is us after 5 shots of tequila.
This is us after our 5 shots of tequila. Wait lang, di kami nagsasalita, guys.
Hindi ko pa namimit.
Kasi mahirap yung kilay eh.
Kaya nga.
Ano yung tanong mo sa akin? Wala pa, di ba?
Wala pa tanga, sabi mo ikaw muna. Guys, lasing na po si Carol Reyes.
Okay. Lahat nung college ako, parang ayaw nila sa akin.
Oh. Ba't ka naiyak?
Parang iiyak na. Lasing na!
Ba't ka naiyak?
Lasing na!
Wala, okay lang yan. Love naman kita.
Lasing na ba di? Parang lahat sila ayaw nila sa akin.
Gago. Talaga?
Wala, ba't ako naiiyak?
Ganun?
Lasing na ako. <laughs> Di ba yung first ng start ng vlog natin? Hindi, ayaw nila sa akin ng college. Parang never ko na feel na meron akong best friend nung college. Ikaw meron? Nung high school? High school?
High school, college din. Yung college ko nga lang parang na-FO na kami ngayon kasi <laughs> may problema. Pero nagkaroon ako ng college best friend.
Super duper close.
Alam mo, nung nag-family feud tayo, hindi ko kasi nakikita na consider mo ako as best friend.
Ako wala.
Tapos tinanong ka ni Dingdong, hindi nga lang to na ere.
Gets. Uy,
Tapos tinanong ni Dingdong, sabi niya, sino bang best friend mo? Siyempre, sabi mo, siyempre, si Ate Baninay. Tapos parang alam mo, kulang na lang umiyak ako nung live.
<laughs>
Swear. Sabi ko, hala, hindi, totoo to.
Ako pala yung best friend.
Naiyak din ako. <laughs> No, ano?
Wala, lasing ka na rin. <laughs>
Sabi ko, no, grabe na ano, oo, tsaka parang, nako-consider kita as super duper close ko, pero hindi ko kasi maklaim yung word na best friend kapag one way lang siya.
Naantig yung puso mo. Tsaka, hindi parang, ang hirap, diba?
Kapag hindi siya mutual.
Parang, best friend ko ba to? Hindi naman kami nag-usap na best friend kami.
Oo, tsaka nung napakinig ko yun na parang, ay, best friend pala din niya ako, na nafe-feel pala niya yun. So parang, hala, yun na, doon ako parang nag-invest ng time, effort.
Gets, gets. <laughs> Gusto mo yung...
Doon tayo nag-start. Doon ako nag-start kasi ako medyo, ano ko, medyo hindi ako nag-a-assume.
<laughs> Okay.
6 shots of, sasabihin na. This is us after 6 shots of tequila.
This is us after 6 shots of tequila.
Ubusin mo yan, puro kadaya.
Reyes! Reyes.
Apelido pa.
Teka lang, di.
Ubusin mo, ubusin mo.
Papikit na. Masusuka na ako.
Te, ubusin mo po.
Kung magpapalit ka ng boyfriend, sino at bakit siya yung gusto mo? Oh, no, no, ano. Kuya Bon, mahal na mahal kita. Ikaw ang kapatid ko talaga. Like, ganyan tayo, Kuya Bon. Magkaparehas tayo ng dugo.
Shot!
<laughs> Ano?
Hindi, kasi wala.
Ikaw naman! Iba!
Pwede bang wala? Pwede bang wala?
Wala. Shot, shot.
Alam nyo guys, sobrang mahal ko sila. Hindi, totoo. Naiyak ako.
Hindi, hindi. Ganito kasi yun.
Uy, nahilo ko.
Gusto ko lang <laughs> i-promote yung brand ko.
Guys! Soler! Guys, mabili naman kayo sa Shopee. Ito nagpapayaman kay Carol ngayon. Napakaraming sold. So, bili na din kayo.
Wow! Gusto ko lang siya i-promote para, kasi may mga ganitong times, di ba?
Mabango, matagal.
Yung parang lasing ka na, tapos gusto mo magpabango. Shot. Ikaw.
Uy, ito na yung mga dalawang shots na lang. Ano na ako, susuka na ako.
Ay, talaga?
Pero pipilitin hindi.
Videoan kita pag suka, ha? With permission.
Sige. Okay.
Ano,
Ano shot to? Uy, gago, parang HD na yung, or dahil ano ko, hilo ko, tangina mo.
uy, di!
Huwag ka kasi tumawa na walang tanong. Yun yung nagiging weakness ko kasi.
Sorry. Uy, ang saya nito kasi magpilates, di ba? <laughs>
Bakit ko kasi ako pinipilit mag-inom?
Oh,
Inom mo na.
hindi na masaya to, te. Uy, may apelido ka, Reyes. May Reyes pa. May Reyes pa. Ubusin mo yan. Tangin, hindi tayo magbibideo. <laughs> Reyes!
This is us after 6 shots of tequila! Ano ang pinaka-wild na nagawa mo sa buong buhay mo?
Wildest ko siguro nung ano.
Uy! Uy, di ko alam yan!
Nilagyan lang namin ng... <laughs> Hindi ko nakwento. <laughs> Ano ang wildest? Totoong, totoong, totoong wildest. Back to you.
Itatanong mo sa kanya, lasing na ako, te.
Siya tayo dyan, siya tayo dyan. Mamaiksi lang. Tanga para dumami.
Kunti lang, kunti lang.
This is us after 7 shots of tequila.
This is us after 7 shots of tequila. Next ko is eyeshadow.
Hindi. Putang ina mo.
Oh, di ba? <laughs> Lasing ka na, te.
Uy, ito na, ito na, ito na.
Wait lang, I'll help you.
A few moments later.
Andito yung pantali mo ng buhok.
Kanina ako <laughs>
<laughs> Andito yung pantali mo ng buhok, gago.
Uy, akala ko talaga scripted when it comes to like, you know, scripted vlog. Pero ito talaga hindi.
Hello, ang saya ko na ikaw yung kasama ko dito.
Ako rin. Kasi alam natin yung sarili natin na gusto nating malasing. Pero,
Eto, tinutuo talaga natin. Walang acting record. <clears throat> Ay, putang ina mo. Lasing ka na, tunay.
uy! First time ko na lasing kasama ka.
Walang acting ha. Walang acting ha.
No joke! Ah! Pangarap namin to!
Ayun po. Please welcome Carol Reyes from the CR.
Hi, Vlog! It's Reyes Carol! No, hindi tayo nagdaya.
Swear.
At all.
Swear to God. Swear to God! I love you so.
Uy,
Love, love. Ang napatunayan ko lang sa vlog na to, sobrang mahal kita.
<laughs>
A few moments later.
Ganito.
Wait lang, anong next mo?
Ganito pala paglasing.
Ba't di ko na-feel?
Ba't sila masaya?
Asa cellphone ko, te?
Ha?
Ah, ito ba?
Ano sabi mo? Ano sabi? Sabi mo ulit? Dali, sabi mo.
Parang meron nangyaring soko dito. Yatap yung dalawa. Nabuhay yung patay. Ayan na. Ayan na nga.
Meanwhile.
Sa to. Jamming na, mag-best friend nga sila.
Sabi na, ganun ako sabi mo.
Ate, nahihilo na talaga ako. <laughs> No joke at all.
Ah.
No joke to.
Tunay?
Tunay.
This is shot! This is shot! Guys, bye guys!
Don't forget to like, comment, and subscribe to my vlog.
Like, comment, and subscribe to my channel. Bye!
Bye!
Ayan na.
<laughs> Namatay! Uy, yung pause mo pa heart. <laughs> Sorry. <laughs> Si Blair na. <laughs>